And guys, magandang araw sa inyong lahat. Meron na naman tayong titimplay na kulay pearl white. Yung pinaka-base niyang titimplay natin guys. So samahan niyo ko guys. Papakita ko sa inyo yung titimplay natin guys. Tara. Pakita ko sa inyo guys. So ito guys yung titimplay natin. Ito guys, oh. Yan, Suzuki Swift na to guys. Yan. Ito yung pipinturahan niya guys, oh. Ayan. Tsaka itong tama niya, oh. Ayan. So tara guys. Samahan niyo ako, timplay natin tong Swift na yan, na Suzuki. Guys, tara, timplay na natin. Timplay natin, mayroon tayong white, mayroon black, saka yellow oxide, transparent yellow, transparent blue. Saka papatakan natin ng konting maroon yan guys para medyo maano yung pagkapula niya. Ayan, so yan lahat na kulay paghalo-haloin natin. So timplahin na natin siya guys. Huwag na natin patagalin. Ayan. So ito na guys yung lalagyan natin. One, one fourth lang titimplahin natin. So lalagay na natin yung white guys. Ayan. Buksan natin yung white. Bali one fourth lang guys titimplahin natin. Pinaka-base niya guys. Lalagyan na natin siya guys ng black. Ayan. Patak lang yan mga guys. Then blue. Ayan. At yellow side guys. Ayan. Then ito guys, transparent yellow. Lagay natin, patak din. Then konting maroon guys. Ayan. Ayan. So haluin na natin siya guys. Mikos-mikos na natin siya. Para mahabol na natin yung kulay na Suzuki na yun guys. Ito na yung kulay niya. Tinitimpla natin. Ayan guys, so pinaka-base niya. So kulang pa tayo ng konting transparent <laughs> yellow. Ayan guys. Konti pa nitong yellow oxide guys. Mikos-mikos natin ulit.
Yan guys, oh. Yung kulay niya. Haluin natin ng maigi siya guys. Ayan. Yan guys, oh. So titingnan na natin siya guys. Titingnan ko muna guys. Ayan. So yun guys, light pa tayo ng kaunti. So dadark pa natin siya. Ayan. Lalagyan natin ulit siya ng black. Ito guys. Then itong ano, pampadark ulit natin guys. Dadark natin siya. Itong blue. Konting maroon pa guys. Yung yellow oxide na ano, huwag natin kalimutan. So mikos-mikos natin ulit siya guys. Ganun lang guys pag nagtitimpla ng pintura. Unti-unti lang para makuha nyo yung kulay. Kasi pag dinamihan nyo na yung kulay yan, baka hindi nyo na mahabol guys. Yan. Yan, Yan guys, oh, nag-dark na siya, di ba guys? Yan, oh. Ito yung kanina, ito yung medyo dumark na ng konti. Titingnan natin ulit guys. So mayroon pa tayong kulang guys. Kulang pa tayo ng yellow oxide guys. Patakan pa natin ito. Then ito, ang padilaw ng konti guys. So ito na guys. Yan. Medyo nanilaw na siya, di ba guys? Ito yung kanina, puti. Nag-dark siya, nagdilaw ng konti guys. Si ano natin guys, para makita natin maigi. Lapad natin. Patuloy na natin guys. So ito guys yung pearl white natin, pristine. So lalagay natin siya guys, lalagyan natin yung tinimpla natin na napatuyo natin.
So ito yung tinimpla natin guys, oh. Yung ano. Then lalagyan na natin siya ng pearl white para makita natin kung ano. Papahid natin dito guys. Ayan. Ayan guys. Tinimpla natin, oh, yung pinaka-base niya. Ito na yung may pearl white guys. Ayan. So tatapat na natin doon sa kulay. Tatapat natin doon sa kulay na guys. You know. Yan guys, oh. So okay na siya guys. Okay na yan. Pwede na yan guys, oh. Mahahabol na yan. Uh, ano? May spray, lalapat na yan guys. Ayan. Ayan, oh. So yun mga mixing, natimpla na natin yung pinaka-base ng pearl white na yon, Suzuki. So kung meron kayong natutunan mga mixing, paki-follow nyo naman po ako, paki-like and share naman ang ating mga video. So maraming salamat guys. Bye bye.